Sobrang hirap na hirap po ako sa lahat ng pinagdadaanan ko sa sarili ko. Iyak lang po ako ng iyak. Araw-araw, gabi-gabi dahil sa hirap po ng buhay. Yung time po na yun, gusto ko na pong magpakamatay at magpatiwakal nga po sa sarili ko.
Ihayag ang mabuting balita. Yan ang tema ng Panrehiyong Kombensyon ng mga Saksi ni Jehovah ngayong taon sa buong mundo. Pero ano ba itong mabuting balita na ito? Kagaya ba ito ng mga napapakinggan nating mabuting balita sa telebisyon na mayroong pangmaiksi at pansamantalang kaginhawaan para sa maraming mga tao? Bueno, yan ang tatalakayin natin ngayon. Nakausap natin ang kanilang spokesperson na si Lito Murillo at ito ang ating panayam sa kanya. Makakapanayam natin ngayon ang tagapagsalita ng kombensyon na ito. Walang iba kundi si Mr. Lito Murillo. Magandang araw po.
Yes, magandang araw sa iyo, Josh.
Mula sa anong lugar po manggagaling yung mga delegado natin?
Abay, sa apat na lalawigan ito, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Aurora, at saka Isabela. Pero particular, mas marami ang mga dadalo sa Aurora.
Pero napapaisip po kami, sa paanong paraan po ba na-accommodate itong mga kapwa ninyo mga Saksi ni Jehovah mula sa malalayong lalawigan?
Ito sa bubuo kami ng isang department na tinatawag na roaming department. Ang trabaho nito ay hanapan ng matutuluyan yung mga delegado na manggagaling sa malalayong lugar at pangkaraniwan sa mga bahay ng mga saksi din, mga kapatid. Pero kung wala na, inihahanap naman nila ito sa mga hotel, pero sinusuri muna nila yung kalinisan, kasiguruhan ng reputasyon ng hotel na yon para sila ay makatuloy doon. At tinitingnan din yung mga price para hindi naman masyadong mahirapan yung mga delegado sa pagbabayad sa mga hotel. Isa sa mga pinakatampok ay yung tungkol sa bautismo ng mga bagong magiging miyembro ng mga Saksi ni Jehovah.
Nabanggit niyo po yung mga bagong miyembro ng mga Saksi ni Jehovah. Mga ilan po yung madadagdag sa inyong organisasyon?
Ang madadagdag ay mga 27. Ang pinakamabata ay 10 years old. Ang pinakamatanda naman ay 76 years old.
Ay, ibig sabihin, wala pa talagang espesipikong edad ang requirement sa pagsama sa organization na ito.
Tama, walang espesipikong edad sapagkat ang mahalaga rito ay yung spiritualidad ng isa, hindi yung edad niya. Kung siya ay handa na maglingkod kay Jehovah at gusto niya na mag-alay, pwede, kahit anong edad, basta alam niya at kaya niyang gawin yung paglilingkod sa Diyos na Jehovah.
Yamang ito pala ay bukas sa publiko. Gusto niyo po bang imbitahan ang mga manonood natin na dumalo rin sa ganitong klaseng pagtitipon?
Opo, iniimbitahan po namin ang publiko sa ganitong regional convention. Tiyak na mag-enjoy po kayo sa inyong mga matutunghayan, matututunan, mapapatibay, at talaga magkakaroon po ng pag-asa. At para ma-search nyo po kung saan yung mga lugar ng convention, pwede kayo sa jw.org, makakapili na po kayo doon kung anong wika at saang lugar, anong petsa ang gusto nyong daluhan. At maliban po sa mga malalaking pagtitipon kagaya nito, meron po tayong mga pagtitipon sa mga Kingdom Hall na ginagawa ng mga Saksi Jehovah linggo-linggo. May midweek meeting at saka may weekends meetings po. At doon ay iba-iba ang inyong matututunan tuwing dadalo po kayo. Lagi kayong mapapatibay at matuturuan ng tunay na Diyos, ng Diyos na Jehovah.
Actually, at first, I thought we were the ones who would do most of the works. Pero nagulat po ako nung isang araw nung dumating ako, sobrang daming manpower po na pinadala ninyo at sobrang nakakatuwa lang po kasi makikita niyo po talaga yung kahandaan sa bawat isa kasi ang bawat isa po ay meron po talagang suot-suot na personal protective equipment. At ang isa pa pong kinahanga ko ng sobra ay yung nalaman ko na halos lahat ng manpower na pinadala nung time na yun ay volunteer po lahat. Alam ko naman na lahat ng bawat isa sa atin ay sobrang daming kabisihan, pero nakapaglaan po talaga yung Jehovah's Witness ng time para sa gawain ng Panginoon. Ay, sobrang nakakatuwa po, nakakataba puso, unang-una sa amin pong lahat ng mga worker po ng Seja Convention Center. Napadali po talaga yung trabaho namin kasi napaka-organized po. During the event, akala ko po, syempre, ng mga naka-formal na po kayo lahat, akala ko nakafocus na po kayo rin sa sermon and after nun, uuwi na, kami na po ang bahala sa mga linisin. Pero laking tuwa ko po kahit mga naka-formal po kayo, pinapakita niyo po talaga na yung kalinisan. Doon pa lang po makikita na rin yung kapakumbabaan. Kahit naka-formal po kayo, ginagawa niyo po yun para sa Panginoon. And masasabi ko po na ang Saksi ni Jehovah ay hindi lamang basta sekta or samahan, kundi isa rin siyang halimbawa ng tunay na mabuti na lingkod na Diyos. At bilang isang mamamayan na Pilipino, isa ako sa naging saksi sa kabutihan ng Diyos sa buhay ng mga kapatid na ito.
Nakapanayam din natin ang isa sa mga nag-aaral ng Biblia kasama ang mga Saksi ni Jehovah. At ayon sa kanya ay nakaranas siya ng mga masamang pangyayari sa kanyang buhay, kagaya na lamang ng matinding depresyon at pagkakaroon ng sakit. Iniwan din siya ng kanyang mga magulang. Ito ang aming panayam sa kanya.
Tulog po ako ng ilang buwan. Halos mga 7 buwan pa nga po akong tulog noon. Nung paggising ko po noon, hindi na po ako makatayo. Nung 2013 naman po, doon na po nag-start na iwan ako ng magulang ko, ng nanay ko po. Dahil sa meron pong nakabuntis sa kanya. Noon po, nung bago niya ako iiwan, minahal niya muna po ako ng sobra-sobra. Kaya sobrang durog na durog po ang puso ko noon. Nung simula po nang iniwan ako ng mama ko, 2013 po, iniwan na po niya ako. Doon na po nagsimula yung mga sobrang kalungkutan. Hanggang sa dumating pa po yung maraming taon, 2013, 2014, 2015, 2016, doon po, sobrang hirap na hirap po ako sa lahat ng pinagdadaanan ko sa sarili ko. Iyak lang po ako ng iyak, araw-araw, gabi-gabi, dahil sa hirap po ng buhay. Yung 2017 po, dahil malalang malala na po yung sakit ko, sa sobrang kalungkutan, nawalan po ako ng halaga dahil sa iniwan na nga po ako ng mga magulang ko, tunay kong mga magulang. Nung time po na yun, gusto ko na pong magpakamatay at magpatiwakal nga po sa sarili ko. Kumuha nga po ako ng isang charger na mahaba at itinali ko nga po yun at isinuot ko po sa leeg ko. Simula po noon, itinali ko naman po sa itaas ng pinto at binitin ko po yung sarili ko. Sa mga saksi po ni Jehovah, natagpuan po nila ako nung sobrang hirap na hirap po ako. Nung tumawag po ako sa tunay na Diyos, hindi ko pa po kilala si Jehovah noon dahil nananalangin po ako sa tunay na Diyos. Isang araw, meron pong dumalo sa akin na isang sister at ay, isang brother at isang sister. Hanggang sa pinatuloy ko po sila sa bahay at nagpatotoo po sila tungkol sa nangyayari sa panahon po natin noong 2017. At ipinakilala po nila sa akin ang tunay na Diyos at ipinaalam din po nila sa akin na meron po palang pag-asang magkaroon ng pag-asa sa malapit na hinaharap. Meron po palang pag-asang gumaling ang may mga sakit na ang pilay ay tatalon na parang usa. Kaya doon pa lang po, masayang masaya po ako nung nalaman ko po yung mabuting balita.
Ngayon po na nilipatan nila na bahay, yun po yung naging isa sa mga hamon kasi mas liblib po siya at yung daan po mas naging mahirap kasi bato-bato po. Pag minsan, pag sobrang lakas ng ulan, talagang sobrang maputik. Wala pong sahod dito pero ang nakita ko po ay yung pagnanais talaga ni Kuya James na matuto ng Bible. Kaya ako po ginagawa yun kasi para sa panata ko po sa Diyos na Jehovah na hanggat may panahon pa ay magligtas po ng mga tao. At isa nga po si Kuya James sa nagpakita ng interes na kung saan naman nakita ko yung pagnanais niya po na talagang gusto niyang matuto at hindi lang basta matuto, gusto niyang mahalin din ng Diyos na Jehovah.
At dito natin tatapusin ang ating special coverage ng Regional Convention ng mga Saksi ni Jehovah dito sa Seja Convention Center, Baler, Aurora. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.